Team Vertex, diyan kami nag-umpisa. Yan ang aming samahan at hindi mabubura. Ano man ang pagdaanan, laging nagkakaisa at nagtutulungan sa lahat ng problema. Team Vertex, diyan kami nag-umpisa. Yan ang aming samahan at hindi mabubura. Ano man ang pagdaanan, laging nagkakaisa at nagtutulungan sa lahat ng problema. Pakikipagsapalaran ay hindi madali. Kahit minsan naiisipan ng umuwi, madami mang hadlang pero sa amin ay ayos lang. Itutuloy na namin ang mga nasimulan. Basta ang samahan ay hindi mabubuwag. Matatapang at hindi kami mga duwag. Ang pagmamahalan sa isa't isa ang nagbibigay sa amin ng pag-asa. Team Vertex, diyan kami nag-umpisa. Yan ang aming samahan at hindi mabubura. Ano man ang pagdaanan, laging nagkakaisa at nagtutulungan sa lahat ng problema. Team Vertex, diyan kami nag-umpisa. Yan ang aming samahan at hindi
So guys, for today's video, gagawa ko ng uh, linagpang.
Sinabawan.
So, linagpang na bangus. <laughs> Ayan, meron akong leftover na bangus namin kahapon. Inihaw na bangus leftover. So, kaya yung ginawa ko guys, kinunan ko siya ng uh, bones, yung maliliit na tinik ng bangus.
Tagalog o English ba?
Ayan.
Yan ang naon lang ito.
So, at ito, meron akong hiniwang kamatis, siniwa ni Cupcake, ang ingay-ingay niya. Tapos ito, meron din akong sibuyas, at saka tuyo, at saka asin. So, nagpakulo pa kami ng tubig. So, ayan guys, nagpakulo kami ng tubig para ilagay doon. So, kung hindi nyo alam guys, ito yung ulam ng mga tao dito sa farm.
Alam mo
<laughs> So, pagkakulo ng tubig mamaya guys, ilagay namin dito.
Alam mo sapat.
Ilagay namin yan, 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 yan. At saka lagyan ng asin at saka tuyo. Masarap yan guys. Yan. Pag, sa, na, pag nasa bukid ka, wala kang ref, o di kaya sa farm walang ref, ito gawin nyo. Sa inihaw nyo o sa leftover nyo na inihaw na isda. Ayan. Gawin namin guys. Masarap yan. So, ayan na guys. Kumukulo na yung tubig. Ilagay natin yung isda. Mahal ko. Ayan. Lagay natin yung isda. Then, pagkatapos, ilagay yung kamatis at saka sibuyas.
Ayan. Ayan. Lagyan mo ng asin at saka tuyo, mahal ko. Timplahin mo. Timplahin mo. Timplahin mo. <laughs> Ayan. Konti pa siguro ang asin. Ay lang, konti lang. Tapos, tuyo. Tuyo. Para ma-apply siya. Kasi pa, konti pa. Parang medyo brown siya. Ah, sige. Kulang ng tuyo. Ayan. Okay. Okay. Ayan na siya, guys. So, ayan guys, ganyan lang kadali. Pwede na siya yung kainin.
Tulo pa tayo na.